Ganda ng umaga, mga pogi at ganda. Kamusta po kayong lahat? Welcome sa isa pang vlog ng Dream with Diana. At saka, ito na yung vlog. Yun, naghihintay kayo at ang dami nag-request sa akin. Yun, nagluto ako ang Filipino food. So, ito na yung first talaga. So, gagawin natin ay ginataang ng hipon at kalabasa. So, pakikita ko sa inyo ang mga ingredients muna bago mag-chop. <laughs> So, ito na yung kalabasa yung nabili ko. Ito na yung pinakamahirap. Pakikita ko sa inyo uh, yung naka-grocery ako.
So, nag-google search ako mga pogi at ganda kung anong kalabasa na dapat bibili ako. Tapos dapat yung green. Hindi ko alam anong green, pero ito na yung bilihin ko. Sana okay na ito. Hindi ko alam kung ready na siya para magluto, hindi. Kasi, pero ang daming choice. Tingnan nyo. Ang daming green. Paano malaman ko? Basta ito na ang choice ko. Sana okay na. So, ito. Bibili ko na ang tomato.
Yung last ingredient na kailangan ko ay yung coconut milk. Grabe mga pogi at ganda. Ang mahal nito. Apat sa three dollars yung isa. I think kailangan ko dalawa. Ay,
Ito na. Kompleto na.
So, nakita nyo yung grocery day ko. Ito, yung kalabasa yung nabilin ko. Okay? Tapos, isang onion. Hindi ko alam kung isa lang yung kailangan ko. Tapos, may garlic. Okay? Ano yung onion? Nakalimutan ako sa Tagalog. <laughs> Tapos, ginger. Ito na yung coconut milk yung gamitin ko. Tapos, wait lang, wait lang. Ay, hindi ko alam paano pakikita ko. Kasi, ito ang hipon. Yung pinakamalaking hipon na pipiliin ko. Ah, di ba? Excited ako! <laughs> Basta, babalik ako uh, pag-chop na. So, mga pogi ganda, ito yung update. Na-chop ako ang ginger, yung garlic rin. Tapos na yung gagawin ko yung onion. Kinuha ko half an onion lang. Hindi ko alam kung ito talaga yung kailangan ko, half lang. Tapos, pakikita ko sa inyo yung struggle ko sa onion. Iiyak namin. I think, ganyan dapat. Gusto ko maging cubes na siya. <laughs> Ang hirap. Paano ako mag-video, na mag-vlog yung cooking ko, tapos, tapos magfo-focus ako sa ginagawa ko. Ang hirap naman mag-multitask pag magluto ka. Ako na lang na ganyan, hindi ako sanay kasi.
Basta, ito gagawin ko para sa inyo ang recipe. Huwag kayong mag-judge kung paano ako nag-chop-chop ng <laughs> onion. Hindi ako sanay kasi, okay? Special yan para sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang recipe ko, <laughs> gagawin ko more and more na mga vlogs na ganyan. Basta dapat magustuhan nyo ang mga vlogs ng, ng, ng luto. Ay! Sorry. Iiyak na ako mga pugad ganda. <laughs> Pero, ito na yung onion chop na siya. Tapos, yung ginger garlic. Tapos na yun, ito na yung turn sa kalabasa. Hindi ko alam talaga paano mag-chop na ito. Mukhang super hirap. So, try natin. Wait lang, maghugas lang ako ng kamay un- sa una. So, gamitin natin yung cutting board nito. Tapos, hindi ko alam dapat maghugas pa ako ito o hindi. Hagos, maghugas lang ako dito rin. Alam kung kailangan ko o hindi sa totoo. Basta ginagawa ko pa rin. Tapos ito, dinidry ko siya konti lang. Tapos, dry ko rin ang kamay ko. Tapos na yun. Paano ba? Ito na yung knife. Paano ba? Ganyan. Ang hirap. Ayaw. <laughs> Wait. Wait lang, hanapin ko isa pa. Ito. Asan? Ang hirap mga pogi. Ganda. Ang kapal ng ano, ng skin ng kalabasa. Visit na naman. Paano gagawin ko yun? Parang patay ako dito. Kaya natin yan. <laughs> Parang I'm murdering someone. <laughs> Pero kalabasa lang yun. Ang hirap. Wait lang, ganyan dapat. Ay, hindi ko kaya. Mga po ganda. Pinanood ako sa YouTube video kung paano magkat. Tapos dapat ito na yung method yung ginagawa ko na hindi ko alam paano pa rin. Basta, try ko yun. Ang hirap ng buhay ko. So, mga po ganda. Ganyan dapat tayo. Okay? Tingnan nyo. Tapos, hindi ko alam paano, pero we gonna I think kaya natin yan. Ay, hindi ko kaya. I will find the method na lang. I think off cam kasi na-stress ako sa harap ninyo. Oh. Hindi ko kaya talaga maging murder. Murderer. Alam niyo kung bakit? Kasi ang hirap. <laughs> Gawin ko yun off cam. Ito mga pugid ganda, ginagawa ko. Tingnan niyo. Na-split ako yun in half. Diba? Ang galing. Tapos, ganyan. Tanggalin ko siya. We're gonna remove what's inside the pumpkin. Ay! Okay. Okay. Tapos ito na mga pugad ganda, yung final result ng mga ingredients. Ito na lahat ng mga kalabasa. Tapos na yun, uh, add ko siya sa pan. Na. Ito na yung oil. I think that's enough. Okay, that's the ginger and onion. الأول ما كان لازم أحط كل شيء. والgarlic. Tapos mga pugid ganda, tignan nyo, ginamit ko lahat ng mga kalabasa. Tapos onion, garlic. Nakalimutan ako ano yung onion at garlic. Pa-comment naman kayo kung anong pangalan nila. Thank you. Ganyan. Tapos, I will let them naman saute ganyan. So, ganyan muna mag-saute ang mga pumpkin. Lahat.